Bali, ito yung kilalang resort, kilalang uh, hotel dito sa sa pinaka-end ng Boracay. Yan, magandang araw mga kapanyero. Talagang naintriga ako rito sa sa pinaka uh, dulo nitong ano eh, pinakadulo nitong seashore. Na yung pala, yung pala ang history nito. Talaga sayang, napakalaki, napakalaking property ang nawala. Yan. Bali kanina nagpunta tayo ron, kanina umaga, umagang umaga, pero ang daming tao na hanggang ngayon uh, in and out, yan, pasok pa rin. Pero mga kapanyero, uh, sa ganito, ganitong klima, mag magandang pumunta ron kasi tuyo. Pero pagka umuulan or gabi, medyo nakakatakot din pumunta dahil nga napakadilim. Tapos yung mga dadaanan mo medyo sira-sira na dahil nga dinemolish yung property na yan, di ba? Kaya mga kapanyero, kung maisipan yung pumunta rito, tignan yung lugar na yon, huwag kayong pupunta ng uh, umuulan kasi uh, madulas yung mga dadaanan nyo, uh, ang liliit na lang ng mga lalakaran nyo, delikado. Tapos yung babagsakan nyo mga kapanyero, mga mga bato-bato, kaya nakakatakot din na pumunta kapag uh, umuulan. Ang dami, lalo pa nung mga una naming uh, dating dito kasi nasa likod lang siya ng pinaka-hotel natin na tinirahan. Grupo-grupo, sunod-sunod yung mga tao na nagpupunta. So naintriga ako kung ano ba yung makikita ron. So yun nga, napag-alaman natin na yung pala yung isa sa mga malalaking resort dito na nagmamayari is malaking uh, kilalang tao rin dito sa Pilipinas. Eto mga kapanyero, nagtataka ako sa sa lugar na to. Napakaraming mga palakad-lakad nung mga nakaraang araw pa. Ang daming palakad-lakad rito. So uh, alam mo naman tayo, Marites, is, kumusyoso tayo kung ano ba, ano, kung ano bang lugar to. Ito, napakalaki nito, napakaganda. Yung pala, uh, may na-interview ako mga kapanyero na isang residente rito, local residents dito. Kilalang resort, kilalang uh, hotel dito sa sa pinaka-end ng Boracay. Ito na yung itsura niya mga kapanyero. Ayan.
Bali ito, uh, naabuso yung mga bato, mga buhay na bato, ginawa nilang pundasyon. Ito, napakaganda, no? Nakita ko yung picture nito noon. Ah, ito, may nakita akong mga old na picture nito noon sa mga old residents dito, sa mga local residents dito. Ah, napakaganda. Kasi nga, pag iinom ka, ah, kaharap mo kagad yung dagat. Pero ang problema, ah, yung mga bato, yung mga buhay na bato, parang ginawa nilang pundasyon. At dinemolish pala itong lugar na to mga kapanyero. Ayan, ito na ang mga nangyari mga kapanyero. Hanggang dito yan mga kapanyero. Sayang, sayang na sayang na property to. Nasayang nga yung property pero nasayang din namatay yung mga buhay na bato dito, yung mga coral dito sa paligid. Kasi may mga design ng tiles mga kapanyero, kung makikita natin, uh, i-share ko sa inyo to, na mahirap din yung uh, ito. Kasi makikita nyo yung pundasyon na parang kinain din ng tubig. Ito itong nilalakaran ko to mga kapanyero. Kaya lang sayang, ang laki, ang laking uh, ang laki ng property kasi makikita nyo yung pinaka-line ng ano eh, ng pinakabakod niya, ganun eh. Pinaka-cave niya, ayan dyan. Pero may mga pumasok kanina pero may bumalik din. Na ibig sabihin walang ano eh, cave lang siya. Ito, ang laki ng bato. Oh. Kung makikita nyo mga kapanyero, ito oh, pinaka pundasyon niya, pinaka-poste na pinagitna sa malaking bato. Yan oh. Ya, ano ba to? Ito mga kapanyero, ayan oh. Kumbaga kinain din siya ito, pundasyon. Ito flooring oh. Ito yung flooring niya. Slab, bali buhos ng semento mga kapanyero. Ado ito mga tiles. Parang ito oh. Tiles to, parang toilet. Ito yung toilet. Pero napakagandang ano, napakagandang beach front to. Ito oh.
Kaya minsan mahirap din yung uh, magpapatayo ka ng beach front eh. Mas maganda lumayo ka ng konti. Kasi nga yung hampas ng alon, kinakain yung ilalim eh. Ah, batab oh. Ito yung ano, ayan oh, batab siya. Makita natin yung pinaka-tiles niya. So, ito pa. Ito yung mga ano niya oh. Mga pipeline. Ah. Ayan oh. Makikita niyo mga kapanyero. Ayan. Puro buhos ng simento. Ito, naka-design na pathway.
Hindi ba kamo makakaselfie? Magulo pa, tara na rito.
Ayan oh. Kita niyo naman yung ano, steps niya, naka-design. Ang ganda ng pagkakahulma. Nakita niyo yung ilalim. Ayan oh. Kinain, kinain siya ng tubig. So, parang ang laki, ang laking, ang laking pera ang inubos dito kasi napakalaki nito. Paikot. Ang laking pera. Tapos biglang kakainin ng tubig, di ba? Yung ilalim. Masisira lang talaga. Taga rito po kayo? Ano po ito dati?
Facebook po sir.
Ha?
Facebook.
Ano ba?
Ano pa?
Facebook.
Anong biscoff?
Quiz?
Facebook po. May, may hotel po.
Ah, hotel.
Ah, hotel.
Yung Manny Pacquiao po.
Ha?
Ah, Manny Pacquiao?
Opo, yung kay
Ayan mga kapanyero, itong kinatatayuan natin ngayon, ito yung isang hotel na kilalang may-ari. Uh, dahil lumabag siya sa environmental rules, ah, uh, bali pinaano to, pinatanggal. Ito. Kaya pala nagtataka tayo mga kapanyero, uh, puro istruktura tong nilalakaran natin. Nakita nyo, puro puro semento. Ah, uh, bali ito, nag-ano raw to eh, nag-ooperate na to noon. Pero ang laki, napakalaki nito. Ayan. Pero ang pagkakamali lang mga kapanyero, lumagpas siya sa sa pinaka-boundary line ng natural resources natin. Sa environmental rules ng Pilipinas, yan.
So ito, bali ano to, bali bar daw to mga kapanyero, inuman tong area na to, na pag umiinom ka, nakaharap ka sa dagat. Pero dahil nga sa sa pagkakamali nila na sinakop nila yung area ng dapat sa ba, sa dagat, uh, yun, pina-stop, pinahinto, tapos pinatanggal. Ngayon, ganito ang naging itsura niya. So, yung impormasyon na yun, mga nakuha natin sa mga local residents dito na na mga, mga nagtutour guide. Ngayon, kung ano yung itsura nito dati, <laughs> na napakaganda, eto na siya ngayon. Yan. Kanina, noong unang pagpasok ko pa lang rito, parang ang alam ko lang bahay. So, nung pinasok namin, habang nilakaran namin na nilakaran yung loob nito, hanggang sa makita namin yung ganda, yung laki. Ito, ito yung isa. Kita nyo naman, ito yung istruktura nila, oh. So ito, ito yung pinakainuman nila. Tapos yung itaas siguro, ano eh, baka hotel eh. Hotel to sigurado eh. Nakita nyo yung pagkakadesign, pabilog pa to. Ano to? Stage to eh. Oh. Yan. Kita nyo naman. Kitang-kita, nakaharap ka sa dagat, di ba? Ganda. Ito pa yung mga ano, ito yung kadugtong nun mga kapanyero. Ito, oh. Ito yung ito yung karugtong niya na dito yung ano eh, dito yung mga uh, hotel, hotel niya. Ito, ito. Nakita niyo naman yung haba na yan. Yung nilakad natin. Buong buong ano to eh, lahat to. Buong dead end ng pinaka-seashore ng Boracay nakuha niya. Ano? Bali ito mga kapanyero, itong kinata, itong nasa ilalim nito, mga buhay na bato. Yun ang sabi ng residente nung mga noon. Pero dahil nga nilagyan nila ng mga simento, ginawa nilang resort, beachfront resort, nasira, namatay yung mga bato dahil nga sa chemicals ng mga simento. So nasayang, ang dami, ang daming nasayang na buhay na bato rito.